Hey! Ate mo to! Ah! Ano? Ah! Si Mimo!
Okay.
Ah!
Oh my God. Oh. <laughs>
Ah! Ah! Wala!
Bagong ligo si Ella kahit wala pang ligo.
Ano babae?
Ibig ka.
Parang wala. So, ganun doon yan. Open. Uh. Ay, dyan ako din!
<laughs>
Ah! Wala!
Hmm.
Ah!
Baby.
Ah!
Oh.
Napangitan ka din sa itsura mo doon.
Oh.
Wow!
Ano?
Ah, hindi, hindi na ako ba, hindi na ako.
Vampire ka na, vampire.
Lay tuloy! Ito sa akin ah!
Vampire ka na. Ganun ka. Wah! Ganun ka. <laughs>
Ah!
Ganun ka. Wah! Ganun ka.
Sorry.
<laughs> Ganun ka.
Mama, gusto ko sana.
<laughs> Bagay sa'yo. Wait lang. Ganun ka nga.
Dito si Chuchu!
Wow!
Dito si Chocho. Ah!
<laughs> Teka lang, bagay sa'yo yun.
Vampire!
Ulitin mo. Vampire.
Vampire!
Wah! Ganun ka. Pakita mo yung ngipin mo. Ganun. <laughs>
Ay!
Wow.
Babae! Eh, dito ako! Eh, no?
Ano ka may mumo? Ay, man, may mumo. Oh, sa likod mo.
<laughs>
Ma, awan.
No!
Oo.
No!
Yung rainbow na lang.
Oh! Dito ko rin, no? Bye-bye! Dito ako!
Hmm? Ano yan?
Aron.
Palawan!
Butterfly na lang.
Butterfly.
Wow, beautiful.
Ano? Tita!
Peekaboo. Ma.
Ay, meron pala dito.
Tita!
Ay, kailangan.
Dito sa Palawan, no? Palawan.
Ay, lagay natin yung ano.
Sa dagat din ako. Ala!
Harap ka.
Ang lamig! Ang lamig!
<laughs>
Malamig! Sobrang lamig na.
Ang lamig! Ah, gusto ko malamig. Mabuti. Ano to? Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ah!
Look.
Nalipat tayo ah! Kakalipat.
Lola!
<laughs>
Lola!
Kain tayo?
Mm.
Ah, ako rin, no? Ay, ang cute ni Nene. Ang cute ni Nene. Bakit sa dyan, Nene?
Hmm. Ako din.
Lola, no? Bagay sa'yo sa teddy bear. Lola, tingnan mo, baby ako. Lola, baby ko. La! La!
Ah? Ah?
Teddy bear. Teddy bear.
<laughs>
<laughs>
Frog, mat, mat, frog.
Ito sa akin, no? Oh, Toto.
Frog. Hmm.
Oh. <laughs>
Ah!
King. Mami, bakit ako dito?
Ah! Dito! Bye-bye! Yo! Yeah! Yeah! Hey! Yeah! Yeah! Hey! Lola, dito kami. Robot.
Kulit niyong dalawa.
Muna tayo!
Muna? <laughs> Yes!
Muna!
<laughs>
Ito!
<laughs>
Ayan na.
Pinalitan ng putik.
Wait mo naman ako!
Cherry.
Laki yung ulo mo naman!
Woo!
Ah!
Wow, butterfly.
What is that? What is that? Ano to? Wala! Sunugan! Lutuan tayo, Lay!
Oh, lumilipad na kayo.
Ah!
Hmm.
Ah!
<laughs> Ah!
<laughs>
Ah! Ah!
Nalaglag na ako. Malalaglag na ako.
Ah! Ah!
Malili, nalaglag na ako.
Ano to? La! Natatakot!
Ala, ala.
Lay! Ito po sa Lay, oh. Lay! Ito po sa...
Hindi yan si keyboard.
Teka lang.
Oy!
Keyboard. Keyboard.
Oh.
Skateboard.
Boring. Boring pa, boring. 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 Jerry!
Uncle.
Lay! Hey!
<laughs>
Mm.
Baka wala! Ano yan? Umen? Umen? Ay!
Manasa na matmat.
Ano?
Yeah! Ah! Ay, matalo na.
Mm.
Nandito tayo!
Hindi.
Bye!
Ida.
Iyan na! Besties!
Mm.
Wow! Hindi mo tatakot! Dito na tayo naman!
Dito na, bye. Dito na tayo. Dito na. Dito na tayo. Dito na.
Huwag ka malikot para hindi mawala.
Mama.
Hey! Ano yun? Hey!
Mm. What the fuck?
Ano yun?
Hindi yan, ano, uh, hindi yan.
<laughs>
Ano yun?
Oo. <laughs> Ah! Ah.
Wala, ano? Igo, laki ng mukha ko. Laki mukha ko.
Sega!
Okay.
Mm.
Ano mo mukha L A, oh, laki oh.
Ito doon.
Hi.
Lugo ba doon? Lugo. Lugo. Here. Ito.
Mga yan toy. Hindi yan toy.
Teka. Tinatry nga lahat. Ba yan? Ingay.
Lito! Ba?
Halka.
Ah! Ito mo naman ako! Oh, malaglag na tayo! No! Really?
Hindi.
Okay naman horse.
Parang
Ay! Ah, rainbow!
mapatay na ilaw.
Ayun na, ayun na. May horse dyan.
Ay! Uy, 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 uy! Uy! Mm. Mm. Ano mo?
Mm.
Meron ko po ah. Papakailan mo to.
Mama, ano hanap siya, ma?
Hindi ko alam. Tanong mo si Matmat.
Man, ano hanap mo, Mat?
Hey! Hey! Mami, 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 mami.
Mat, ano ha? Ano ha?
Count.
Mm.
And ah! Ano na lang?
Mm.
Ah! Lola, yung malaki yung malaki.
Bu, magusto ko pinto na lang.
Ay! Sino yun? Ay, hey! Meow! Meow, meow, meow. Meow, meow, meow.
No, no, no.
Ah! Ah! Ay! Ay!
Ah! Malalaglag na ako, lalaglag.
Dito sa bahay.
Lalaglag na ako.
Sa bahay ko.
Tama na! Malulobat na ako!
Na, ayoko nga. Matay ako tae.
<laughs> Hindi yan tae.
Ay! Tayo mo to? Di mo tayo to ah. Bulaklak to. To!
Mama.
Aray ko. Wag nga yan. Ang pangit naman yan, Mat.
Ay! Ay! Susi ko! Susi niya! Susi niya. Uy! Mm. Kita! Lamig! Lamig!
Magusto ko sa swimming ako ganito nga.
Wee! Wee! Wee!
Hmm.
Wee! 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 Wee!
Wiu, wiu, wiu. Oy, sabihin po pa. Ah! Wiu, wiu. Ah. Iyon. Ah. Na! Gonis. Gonas. Gonas, gonas. Gonas. Gonas ka?
Hindi, sa swimming lang ako eh.
Gonas.
Gusto ko.
Later.
Mm.
Matt, yung may swimming pool daw, Matt.
Swimming pool!
Oo.
Eh, may swimming pool ako dito. Swimming Tabi swimming pool.
Ito ko dan Antayin mo.
Wait lang, wait lang. Ito na. Ano cellphone mo? Lobat! Ikaw mo ba sabi papa mo eh? Lobat, tayo ko yun. Pangit yun. Pangit, pangit.
Swimming, Matt!
Walang swimming eh. Hindi ko makita. Na.
Mm. Mm. Gusto ko swimming mo.
Ayan na, oh.
Ah. Yan! Yan! Wee, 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 wee.
Ligo. Ligo.
Yeah! Yeah.
Mm.
Ah.
Hindi, hindi makita ko ligo eh. Ah.
Wee.
Hindi makita ko wala dito sa swimming eh. Wala dito.
Ano ba yan?
Yes!
Hindi, wala. Gusto ko ganito yun ganito.
Oh, ayan, oh. Oh. Oh.
Dong dong.
Ayan na. Oh. Ayan na. Pinalitan na naman ni Matt, Matt. Si swimming nga lang daw gusto ni L A. Huwag mong palitan.
Eh. Ano pa ba?
Wa, I'm swimming.
Ba? Hindi ko makita to. Oh.
Huwag mo palitan!
Sige, na ka.
So, yan.
Stress na siya, oh. Sabi ko, huwag mong papalitan. Magsiswimming nga lang.
Eh.
Sige.
Yan. Ay! Ito na. Ay.
Huwag mo nga pindutin, Kuya Matt.
Ito na.
Yan, okay na yan.
Yan.
Ayun na.
Mm.
Oh, gumabi na.
Dumi na.
Ha?
Gumagabi na. Swimming ka pa talaga.
Ha?
Ayaw ko na ba? Ayoko na. Ay, gusto ko pa.
Ma, swimming na ako gabi na gabi.
Nalunod ka na.
Ha?
Oh.
Mami, halakalis. Ako, ako lulunod na malulunod.
Ah.
Malulunod na ako. Malulunod na.
Pinay, pinalitan na naman ni Mat Mat ng filter. Open your mouth daw.
Mm.
Ah. Uy, bumuga.
Mm. Mm. Mm.
Bumuga ka ng apoy. Ha.
Mm.
Ma, gusto ko din.
Pinalitan na naman. Loko-loko ka talaga.
Sabi ko wag mo palitan eh.
Yun na.
Mama. Hindi yan swimming bago sa gabi-gabi.
Mm.
Hmm.
Mamaya pa magagabi. Siyempre nagpapalit yan. Mamaya ulit yun.
Um.
Mamaya ulit yung gabi-gabi.
Maat, maat!
Stress na siya, Mat.
Uy! Uy, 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 uy,
Uy, uy, uy, uy, uy!
Uy, yung dede mo.
uy, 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 uy.
Uy, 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 uy! Uy! <laughs>
Ano, okay na ba yan? Tama na kaya? Tama na kaya to?
Ayoko mama.
Wala!
Tama na kaya to, no? Tama na to?
Hindi pa mga.
Ah.
Hmm. Ma, gusto ko iba pintoy. Gusto ko may, may sabog mata, may sabog.
May sabog mata. Ang dami mo din alam, ano? Ito. Oh.
Iyan.
Sabog mata.
Hmm.
<laughs>
Loser!
Gagalit na ako!
Ay.
Mm.
<laughs> Anong trip nyo? Anong trip nyo? Mm. <laughs> Aray mo! Uy, tumayo ka. <laughs> Mm. <laughs> Ano ba yan? Lakas ng tama nito dalawa. Ay, masipa mo ako. Ikaw. Liana. <laughs>